Ayan, orange na po yung tubig. Ay, yung uh, tubig ng uh, linalabas ng poso na to ay uh, sobrang makalawang. Ayan, ito po ang problema ng poso na to. At dito po ay ipapaliwanag ko po sa inyo kung bakit merong mga poso na makalawang o kinakalawang ang uh, tubig na linalabas ng uh, poso. At ipapaliwanag din natin kung ano ang ga- dapat gagawin para hindi maging ganito ang kondisyon ng iyong poso at mga dahilan at para ito ay maiwasan. Ang tubig po nitong poso na to dati ay uh, quality, malinis, walang amoy. Ngayon na ay, nako, ayan na, kita-kita naman ninyo, uh, makalawang na, nagi, kaya naging orange na ang kulay nitong uh, tubig na linalabas ng uh, poso na to. Kaya po makalawang o kinakalawang ang uh, tubig na linalabas ng poso na to dahil ito po ang uh, naging sanhi o problema. Ang poso na to ay minsan lang gamitin kasi naman uh, dito po ito, location nito ay nasa kabukiran. Kaya minsan lang ginagamit. Eh syempre po kakalawangin po talaga yung tubo na naibaon dito kasi nga tubo po yung uh, naibaon, hindi P V C o kaya stainless. Kasi syempre po, wala naman pong talyer sa ilalim ng lupa na panggagalingan ng kalawang. Ito lang tubo lang na ito ang talagang pinanggalingan ng kalawang. Kaya ang solusyon po dito mga kabertod ay uh, lagi lang ibubumba. Kapag maraming gumagamit, syempre mauubos din po yung kalawang doon sa tubo. Ganun lamang po yun. Kasi naman po, itong uh, yung layer ng tubig na tinamaan dito ay quality, walang problema. Pero kahit naman maraming gumagamit sa poso, eh kinakalawang pa rin. Nako, ang problema na po doon ay maasid po yung tubig, layer ng tubig na pinaghigupan ng iyong poso. Kasi nga po ang tubig sa ilalim ng lupa ay layer by layer. Kapag itinama po sa, sa layer ng tubig na maasid, eh syempre po, yun po ang uh, panghihigupan ng iyong poso. Eh di syempre po, kahit marami po kayong gumagamit, eh syempre kakalawangin talaga kasi po yung uh, acid po, yung maasid na tubig, uh, kakainin niya po yung uh, tubo o bakal. O yun, kahit marami kayong gumagamit, kakalawangin. Pero kapag ganun po na po ang kondisyon ng iyong poso na naitama sa layer ng tubig na maasid, eh maswerte na po kayo kung aabutin po ng uh, tatlong taon yung uh, poso ninyo. Sigurado, mabutas-butasan na po yung uh, tubo ng uh, poso ninyo, hindi na magagamit kapag nabutasan. Ganun po kapag maasid po yung layer ng tubig na hinihigop ng iyong poso. Di ano po ang gagawin kapag ganun po ang kondisyon ng iyong poso na maasid? Uh, simple lamang po. Uh, laliman lang po yung drilling at maghanap po ng ibang layer ng tubig na hindi maasid at uh, Doon itapat yung dulo ng tubo na ibabaon. Siyempre po, magdagdag po kayo ng tubo at uh, itapat yung dulo. Yung dulo ng tubo itatapat doon sa layer ng tubig na quality para doon lang siya hihigop. Ayun. Ngayon naman, ito nga poso na to. Dalawa lang po ang dapat gagawin dito yung uh, may-ari. Bigyan ko po kayo ng uh, idea kung halimbawa ganito rin ang inyong uh, kondisyon ng poso. Na ito po ay quality quality po yung uh, tubig niya. Malinis ah, pwedeng mainom. Oh, malakas, walang amoy. Kaya lang po kinakalawang dahil minsan lang ginagamit. Oh. Ngayon, ang dapat gagawin dito para hindi na magiging ganito ang kondisyon, syempre, kapag laging binubomba, mauubos din ang kalawang. Eh, pero paano ito? Eh, nandito lang sa minsan lang gamitin. Dahil nga ang location nito ay nasa uh, kabukiran. Ang dapat gagawin dito ng may-ari, kung gusto niya lang, bubunutin po yung tubo ng poso na to. Kasi nga tubo po yung uh, tubo nitong uh, poso na to. At papalitan ng P V C pipe na plastic para hindi na kalawangin. Kung pwede ang P V C pipe. Ngayon, kung hindi naman pwede po ang P V C pipe, yung stainless po na pipe, ayun, yun na. Wala nang sure hit na po yun. Kasi nga po, hindi po lahat po ng area ng madidrilingan ay pwedeng pwede po ang P V C pipe. Kasi kapag pwede po ang P V C pipe, edi yun na sana lahat ang linalagay ng mga tubero. Oh, hindi na kin-, murang-mura po yun kumpara sa mga tubo. Kaya lang hindi po pwede sa lahat ng area. Tulad ng mga magraba. Oh, yun, hindi po pa, paano mo yun isisiksik yung uh, uh, P V C kapag uh, magraba yung nadrilingan na nagplatat hole, hindi mo yun maisisiksik. Hmm, may mapi, madiskartehan mo man may siksik, pero mas magastos. Nako, sa susunod na po nating uh, content na ipapaliwanag pa ng maigi yon. Basta nga uh, sabihin ko lang, hindi lahat ng area ng madridrilingan ay pwede po ang P V C. Depende. Tulad na naman nito nga poso na to na, oh yan, ayan, di na ginagamit kasi nga po daw makalawang ang linalabas. Ay nako, kasi nga naman nandito rin po ito sa kalagitnaan ng kabukiran. Walang tao-tao dito. Minsan lang ginagamit kung merong pupunta dito sa bukid. Ganun lamang po yun. Mm. Balian na po mga kabirtod, paulit-ulit ko na pong ipinaliwanag itong uh, sinasabi ko at ito na naman po ang makikita ng mga ibang magagalit sa comment section na ay nako, paulit-ulit yung sinasabi mo. Ay, ulit-ulitin ko lamang po para po hindi na po paulit-ulit din yung iisang tanong na naitatanong ninyo sa ating comment section. Bali, ulitin ko lang na sasabihin para po maintindihan ninyong mabuti. It, ang pinag-usapan po natin ngayon ay yung kinakalawang po yung uh, linalabas ng iyong poso. Magkaiba po sa problema ng kulay kalawang at saka yung talagang kalawang at saka yung marumi. Meron na po tayong mga videos na ginawa na ganyan. Nauna na po nating in-upload dito. Kung meron po kayong mga katanungan at uh, mga hindi naintindihan ay comment nyo lang dyan sa comment section at babasahin po natin yan at gagawan natin ng content para po maintindihan ninyong mabuti. Dahil po karamihan na content natin dito ay tungkol sa drilling. Kung ano po ang uh, gusto ng karamihan ay yun din po ang ginagawa nating content. Inuulit ko po ah, halo-halo po ang ating content dito. Tutorial at saka entertainment, uh, kalukuhan at saka comedy. Marami po kasi nga po vlogger pa po tayo. Bali yun lamang po, hanggang sa muli. Maraming salamat. Namamaalam na ang inyong lingkod, Boy Bertod.